Dahil walang pasok ang mga bata ngayon, mga par, sa eskwelahan, ay naisipan naming mamasyal dito sa may SM. Kung saan may pasyalan, mga par, ay dapat pinupuntahan. At eto na nga, mga par, kasama ko na nga ang aking chikiting para puntahan itong pasyalan. <laughs> SM lang pala ito, mga par, dahil ito lang yung pinakamalapit na lugar at medyo malamig na lugar para pasyalan ng mga bata. Bigyan din natin ng oras ang ating mga anak, mga par, dahil sa paglaki nila, mga par, ay malamang sa malamang ay ayaw ka nilang kasamang mamasyal. Kaya habang bata pa sila, mga par, ay bigyan natin sila ng oras.
Siyempre, tuwang-tuwa yan, mga par,
para mamasyal kasama nila. So eto na nga, mga par, andito na nga kami sa loob ng SM. Ayaw niya daw maglaro sa kids zone, mga par, kasi malaki na raw siya. Kaya ang gusto niyang puntahan, mga par, ay sa may arcade kung saan, mga par, ay maghuhulog ka raw ng mga barya-barya.
So ito na, mga par, dito na nga kami sa may escalator. Papunta na kami sa bagong arcade daw na gustong-gusto niya maglaro, mga par.
At syempre tuwang-tuwa yung mga par dahil nakapasyal nga kami dito sa SM. At dahil kung saan nga yung may pasyalan, mga par, ay dapat pinupuntahan. So ngayon nga, mga par, dito na nga kami sa loob ng arcade at napakaraming palaruan, mga par, oh. Medyo napaaga ata kami, mga par, dahil mamaya-maya ay napakainit na magbiyahe, mga par. So inagahan na lang namin pumunta rito. So yun lang, mga par, maglalaro muna kami. At talaga namang mag-enjoy ang mga bata rito sa palaruan, mga par, dahil napakaraming pwedeng paglaruan, mga par. Pero kailangan mo lang talaga rito, mga par, ay mayroon kang budget kasi ang bawat coins dito, mga par, ay 5 piso. Kaya kailangan marami kang dalang pera pag nagpunta ka rito sa arcade, mga par, dahil syempre lahat naman dito ay kailangan ng pera. Insert coins ba? Insert coins. At ito na, mga par, oh, nakunguha na naman yung anak ko. Kaso walang makuha-kuha. At ayun na nga, mga par, ubos na naman ata ang kanyang coins. Kaya syempre magpapapalit na naman tayo. At dahil syempre nakakatuwa naman na mamasyal kasama ang aking anak, mga par, ay dahil wala rin naman siyang ginagawa sa bahay at nakabakasyon naman tayo. Ay syempre papasyal ko tong aking chikiting, mga par. At ayun nga, mga par, wala siyang nakuha. At lilipat na naman kami ng ibang pwesto. Oh, meron pa pala siyang coins, mga par. At kumuha nga siya ulit, kaso wala talaga, mga par. Hindi kami makakuha. Ayun oh. Yan, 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 yan. Ayun mo si John Jacob. At ayun na nga, mga par, yun, oh, sinisentro ng aking anak yung, ewan ko anong tawag dito. Nanguhuli ba to? Ayun oh. At ayun, mga par, bumitaw. At wala na nga kaming coins at lumipat na naman kami ng ibang pwesto. Siyempre, kailangan mo na naman papalit ng coins, mga par. Pero okay lang yan, mga par, basta happy ang aking kid. Eh, siyempre, tuwang-tuwa na rin ako, mga par. Walang magulang na masaya na masaya rin ang kanyang anak. Ayan oh. Ang daming coins, mga par. Ayan. Kaso mukhang mahirap manalo rito dahil kailangan mo ng maraming maraming coins. Ayan, oh, ang daming coins dyan. Token. Ayan nga, mga par.